Kathryn Bernardo, nililinis pa rin ang pangalan ni Daniel sa kanyang mga magulang kahit nga niloko na siya nito. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Natural lang naman sa magkarelasyon na ipagmalaki ang partner sa kanyang mga magulang para tanggapin niya ito at makuha ang permiso ng magulang. Ganun lang din ang ginawa ni Kath kahit na niloloko siya ng paulit-ulit ni Daniel. Halina't panoorin natin ang video.
First time na nagsabi sa kanyang ina. Ganun naman talaga eh, di ba? Kapag ka meron tayong karelasyon, pilit nating pinagaganda ang imahe. Best foot forward, di ka nga, di ba?
Tama, eh, hindi mo sisiraan yung kasi mahal mo, eh, ayaw mong tumatak sa mga magulang mo na pangit ang ugali niya, mga gano'n, 'di ba?
Mm-mm. Oo, oo. Yung mga pagkukulang, pinupunan mo yun, sumosobra naman, di ba? Parang ganon.
Yes. Oo.
So, nung nagsabi siya kay Tita Min, doon pa lamang nalaman ng mga magulang na meron talagang problema.
Ayun.
At sinabi na. Hmm. At ang unang-una na talagang naging, <laughs> ika nga eh, hindi lang bintang eh. Ang dami nakararating kasi kay Kathryn tungkol kay Andrea Brillantes.
Yun na nga.
Di ba?
At meron din mga balita na eh, hindi lang daw kasi isang beses, kundi maraming beses daw.
Di nga sinasabi ng Kathniel kung ano ang totoong dahilan ng hiwalayan nila, pero kahit solo lang ni Kath ay patuloy pa rin ang suporta ng fans sa kanya. Maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel Selyang Vids. Baka kayo ang isa sa manalo ng five hundred pesos sa December twenty-five. Maraming salamat po.